Iginiit ng NGCP na walang banta sa seguridad ng bansa ang partisipasyon ng gobyerno ng China sa kanilang operasyon. Ipinaliwanag din nito ang isa sa mga nakakaapekto sa pagmahal ng singil sa kuryente. At nakatutok si Maki Pulido.
Kahit anong tipid daw nila Aurora sa paggamit ng kuryente sa kanilang karinderya, mahal pa rin ang electric bill nila.
Yung itago mo na sanang pera, mapupunta sa kuryente.
Mukhang mas bibigat pa ang mga kailangan bayaran para magkakuryente. Sabi ng National Grid Corporation of the Philippines, simula kasi nang magkaroon ng Ancillary Service Reserve Market o bentahan ng reserbang kuryente, sumipa na ang presyo. Noong January 2024, 23 centavos per kilowatt hour ang reserbang kuryente, sumipa ito sa 59 centavos per kilowatt hour nang magkaroon ng reserve market noong February 2024. Ito na raw ang new normal sa singilan ng ancillary service na dati di halos maramdaman sa electric bill.
Dahil sa pagbukas ng reserve market, nakita natin yung pagtaas ng singil sa ancillary service to the point na mas marami pa ang sinisingil ng NGCP para sa ancillary services na napupunta sa mga generators kesa kung ikukumpara doon sa kinukolekta ng NGCP para sa sarili niya.
Mga pasilidad ng NGCP, isang pribadong korporasyon ang nagpapadaloy ng kuryente mula sa mga planta hanggang sa mga electricity consumer. 40% nito ay pag-aari ng State Grid Corporation of China. Chinese ang chairman of the board ng NGCP, pati 4 sa 10 member of the board nito. Nauna ng kinestyon sa pagdinig ng Kamara ang partisipasyon ng dayuhan sa management at operasyon ng mga dayuhan sa NGCP.
Hindi po sila management. Representatives po sila ng stockholder. So hindi po yan management role, hindi po yan officer role.
Dahil bahagi ng NGCP ay pag-aari ng gobyerno ng China, naipunto na dati ang banta nito sa national security ng bansa. Pero giit ng NGCP, hindi naman basta-basta mapapatigil ang pagdaloy ng kuryente. Hindi nga raw nakakabit sa internet ang operating network ng NGCP.
Walang single button na pag pinindot mo, brownout na buong Pilipinas. Wala ring remote, meaning yung kukontrolin mo outside of the facility.
Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido nakatutok, 24 Oras.